Isip ko talaga mamatay na ako. At sa tingin ko mamatay na talaga ako.
Ibinunyag ngayong araw ni Doc Willie Ong na nakikipaglaban siya ngayon ng matinding sakit na cancer, kasalukuyan raw siyang sumasailalim ngayon sa chemotherapy. Isang rare type ng cancer sa tiyan na tinatawag na sarcoma, ang sakit niya, na malaki, very aggressive, at mabilis kumalat. Ayon kay Doc Willie Ong, dumadanas daw siya ngayon ng matinding sakit sa kanyang tiyan, at nang ipatingin niya ito sa doktor, dito na nadiskubre raw na merong siyang 16 cm na cancer tumor sa kanyang tiyan, na kasing laki ng kamao.
Itong bukol na to, malaking malaki daw. Isa sa pinakamalaki na nakita nila. Mga 16 centimeters. Ganyang kalaki.
Hindi raw niya ito agad nakapa, dahil nakatago raw ang malaking cancer tumor sa likod ng kanyang puso, at nasa harapan ng kanyang T10 spine. Ayon pa kay Doc Willie Ong, malaki raw ang cancer tumor sa kanyang tiyan, isa sa pinakamalaking nakita ng mga doktor, na delikado raw, dahil isa itong rare type ng cancer, na tinatawag na sarcoma. Idinetalye pa nito, na dahil sa sobrang laki ng cancer tumor sa kanyang tiyan, ay dumadanas raw siya ngayon ng sobrang matinding sakit, na parang sinasaksak raw ng kutsilyo ang kanyang tiyan.
Sasakit siya para siyang may kutsilyo na may sumasaksak sa likod mo. Saksak, saksak, saksak.
Ayon pa kay Doc Willie Ong, pagkatapos raw niyang tumakbo noong nakaraang eleksyon, nagsimula ang mga sintomas na kanyang naranasan.
Sobra-sobra sakit. And iiyak ka, dasal ng dasal. Humihiyaw lang buong gabi.
Ipinakita pa ni Doc Willie Ong ang kanyang likod, kung saan sa may spine raw nakatago ang malaking cancer tumor, na sobrang sakit, na siyang dahilan kung bakit nahihirapan na raw siya ngayon na humiga at matulog. Habang idinidetalye ni Doc Willie Ong ang kanyang sakit, bigla itong napatigil dahil nakaramdam ito ng matinding sakit. Ayon sa kanya, hindi na raw niya kayang magsalita ng tuloy-tuloy ngayon dahil sa malaking cancer tumor sa kanyang tiyan, bigla itong napatigil.
Hindi ko pwede magsalita matagal.
August 17, 18, 19, you had back pains. So
Sumasailalim raw siya ngayon sa chemo, at hindi raw maganda ang epekto nito sa kanya ngayon, dahil nakakaramdam siya ng matinding pagod, at nahihirapan gumalaw. Habang idinidetalye ni Doc Willie Ong ang kanyang pinagdadaanan cancer sa tiyan, hindi na nito nagawang ituloy pa ang pagsasalita, dahil sa sobra-sobrang sakit, na parang sinasaksak raw ng kutsilyo ang kanyang tiyan at likod.
Sasakit siya, para siyang may kutsilyo na may sumasaksak sa likod mo. Saksak, saksak, saksak.
Sumasailalim raw siya ngayon sa chemotherapy, at nagdadasal na sana raw ay malagpasan niya ito.
3 days chemo, I wait 3 weeks, 3 days chemo. Pray, nagagaling. Pero
Ngunit sa kasamaang palad, inamin raw ng kanyang doktor na ang sarcoma ay isa sa pinakamatindi at mahirap na uri ng cancer, dahil isa itong rare type, sobrang malaki, at very aggressive pa, na wala pang mga gamot or medical equipments na makakapuksa rito.
sabi ng doktor ko itong sarcoma, isa sa pinakamahirap na cancer na kulang ang research, kulang ang bagong gamot.
Himala daw ang kakailanganin para malagpasan niya ito. Ngunit patuloy raw na magdadasal sa Diyos si Doc Willie Ong, na sana ay malagpasan niya ito. Ayon pa kay Doc Willie Ong, na maaring sa stress daw niya nakuha ang sakit na ito, dahil sobrang na-stress daw siya sa mga bashers noong tumakbo siya sa nakaraang eleksyon.
Saan ko nakuha to? Tingin ko stress. Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa Facebook. Na-stress ako sa mga comments.
Naapektuhan raw siya sa mga paratang ng mga bashers na hindi raw totoo ang ginagawa niyang pagtulong sa mga mahihirap, tulad ng mga medical missions na ginagawa niya, dahil ginagamit lang daw niya ang mga mahihirap.
Na-stress ako sa mga bashers. Kahit konti lang na-stress ako. Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ng sinasabi.
Ito raw ay nagdulot ng stress sa kanya, dahil malinis daw ang kanyang hangarin sa pagtulong sa mga mahihirap.